Magandang araw po sa ating lahat. Dakong alas 11 ng umaga, araw ng Miyerkules, Agosto 6, 2025, nakatanggap ng tawag ang TDO ng aming istasyon mula sa TDO ng MDRRMO Santa Magdalena na mayroong falling incident sa Sitio Puro, Barangay San Eugenio, Santa Magdalena, Sorsogon. Agad namang rumesponde ang aming EMS team sa pangunguna ni SFO1 Salvador Paul E. Garinto Jr. kasama sina FO3 Christian G. Garalde, ambulance driver, at FO1 R.J. Arosas, EMS crew. Pagdating ng EMS team sa nasabing lugar, nadatnan nila ang biktima na nakaupo na sa silya sa tulong ng mga nagmalasakit na kapitbahay. Ang pasyente ay mayroon namang malay at ito ay nagtamo ng open fracture sa kaliwang ibabang binti na resulta ng pagkahulog mula sa bubong. Siya'y binigyan agad ng pangunang lunas ng EMS team upang madala agad sa Matnog Medicare Hospital para doon siya mabigyan ng sapat na atensyong medikal. Ayon sa kwento ng mga nakasaksi, ang biktima ay umakyat sa bubong ng bahay para ayusin ito nang biglang bumuhos ang malakas na ulan na naging dahilan ng kanyang pagkadulas at tuluyang pagkahulog. Ang naturang biktima ay residente mismo ng Barangay San Eugenio, Santa Magdalena, Sorsogon. Ang ganitong hakbang ng Bureau of Fire Protection ay patunay na hindi lamang sa sunog rumeresponde ang mga bombero, bagkus sa lahat ng sakuna at anumang emergencies. Mula rito sa Bureau of Fire Protection, Santa Magdalena, ako po si FO Tulopera, naghahatid ng mga sariwang balita.